Guys, at dito tayo magmumukbang ang ating lagayan ng ating bagoong. Una pala sa ginamos. Magmumukbang tayo ng saging guys. Alright. Ayan guys, magmumukbang tayo ng saging. Oh, di ba? Ayan. Nilabo na saging guys. Masarap to. May tuyo tayo dito guys oh. Oh, di ba? Ayusin natin para maganda. Maganda sa ating video guys. So, lami kay ni guys. Mga taga-probinsya lagi makarelate na ni guys. Ang atong bulad guys nga pulot put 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 man ni sa mga kaling. Kaling sa Bisaya. Kaling sa Bisaya ang tawag na ni guys. Oy, naip napay usaon habilin anugon. O duha day ka buok guys. Ya diri lang ning atong kuan. Okay guys. Mhm. Dara ang atong ginamos guys oh. Ang atong ginamos. Diri may sili ta diri. Diri natin ibutang ang atong sausawan. Oh, di ba? Ginaya ko lang si Binsoy Tisoy na isang vlogger na taga Cebu. Inani ang iyang sausawan. Shout out sa iyo Binsoy Tisoy ng Cebu City. So dara ang atong ginamos guys. Una lang ni sa ginamos guys ang atong pinakasawsawan guys ano. Then ang atong sili, atong pugaan. Wow, uy lamay ana ni guys. Pugaan. Nakalimtan ako ang kalamansi guys, pero pait na okay na guys. Bisag way kalamansi guys. Wow. Mm, hala. Ah, grabe lami ah. Grabe lami ah sa kuan sa pobre guys. Mm. Oh, kalami ang atong ginamos guys oh. Una sa ginamos. Asa ka pa manana guys. So, ayan, bago tayo mag-umpisa guys. Wait lang. So ayan guys, bago tayo mag-umpisa guys, syempre, aw niya na. Natay uh, tinanok nga saging kini ano lang natin, pan-decoration lang nato ni kining kini o kining hilaw nga saging. And then ang atong sausawan nga una sa ginamos guys, lami kayo. O di ba? Bagol ang atong bagol and then ang atong kaling, di makita tong kaling no dara guys oh. Naa sa pinakaunahan guys. Di makita guys. Pero okay lang yan kahit di kita ang atong tinanok nga saging mga makainggo nga. Tara na mga na ta, lami kayo kaon na.